Isang magandang umaga sa inyong lahat. Ako nga po pala si Rodhnie Bagtok B. Ilogon at lalong-lalo na sa aming guro, si Ginoong Noel Peravelo, at sa aking tagapakinig, magandang umaga sa inyong lahat. At ngayon ay may paksa tayong pag-uusapan na patungkol sa ano ang epekto ng social media sa paraan ng pagpapahayag ng ideya at opinyon ng mga tao. Ang social media ay isang makapangyarihang kasangkapan na nagbago sa paraan ng pagpapahayag ah, ng mga ideya at opinyon. Dahil sa malawak nitong abot, nagiging madali para sa mga tao na magbahagi ng kanilang ah, mga pananaw sa iba't ibang isyu, mula sa personal na karanasan hanggang sa ah, mga pambansang usapin. Sa pamamagitan nito, ah, mas ah, maraming tao ang ah, nagkakaroon ng pagkakataon na mapakinggan kahit pa, kahit pa hindi sila mga eksperto o kanilang mga personalidad. Gayunpaman, ah, may mga epekto din itong ah, hindi kanais-nais. Halimbawa, ang mabilisang ah, pagkalat ng impormasyon ay maaaring magdulot at ah, pagkalito o maling ah, pag-unawa, lalo na kung hindi ah, ito nasusuri ng maayos. Bukod pa rito, ang social media ay maaari ring ah, magdulot ng hindi pagkakasunduan o ah, polaridad dahil ang mga tao ay madalas lamang ah, magkakaroon ng access sa mga ideyang katulad ng ah, kanilang sariling ah, pananaw na nagpapa, nagpapalalim ng mga pagkakaiba. Sa kabila ng mga ah, ito, nanatili pa rin itong as isang makapangyarihang tool sa ah, nagpapaigting ng komunikasyon at ah, nagbibigay ng oportunidad para sa mas malawak na diskurso at ah, ibang aspeto ng buhay. So narito ang dalawang ah, mahalagang kaisipan. Ang una ay ang ah, mabilis na pagkalat ng impormasyon sa social media ay isang ah, positibong aspeto na ah, nagpapahintulot sa mga tao na mabilis na ah, magbahagi at tumanggap ng impormasyon. Sa pamamagitan ng mga ah, platform tulad ng Facebook, Twitter at Instagram, ang mga ideya at opinyon ay maaaring ah, makarating sa mas malawak na audience sa loob ng ah, ilang segundo. Dahil dito, ah, nagiging madali ang pagpapahayag ng mga ah, kaisipan at karanasan na nakakatulong sa pagpapalawak ng diskurso sa lipunan. Halimbawa, ang isyu tulad ng kalikasan, karapatang pantao at politika ay ah, madaling napag-usapan at nagpapalaganap ng mga social media platforms. Ang pangalawa ay ang ah, echo chamber effect ay isang ah, mahalagang kaisipan na ah, nagpapakita ng epekto ng social media sa pagbuo ng mga pananaw. Ang echo chamber effect ay nangyari kapag ang mga tao ay ah, nakakasalamuha lamang ng mga ah, opinyon at ideya na katulad ng sa kanila. Ang social media platform, karaniwan ay ang mga tao nagfa-follow o nakikipag-ugnayan sa mga kaibigan, pamilya at grupo na may ah, magkatulad na pananaw.
Kung ikukumpara at itatambis sa isang pang uh, kaugnay na aklat o babasahin na uh, ginagamit, sa pamamagitan ng sa paghahambing makikita ang dalawang uh, magkakaibang pananaw. Ang aklat ni Turtle ay tumutok sa mga uh, negatibong epekto ng uh, social media sa uh, interpersonal na koneksyon at paghihiwalay. Ang mga akdang ito ay nagbibigay ng malalim na perspektibo ukol sa epekto ng uh, social media, parehong uh, positibo at negatibo, sa paraan ng pagpapahayag sa mga ideya at opinyon. Ang pangunahing pagkakaiba ay nasa pagtutok sa epekto ng mga relasyon at organisasyon. Isang akda ang nakatuon sa mga personal na relasyon at ang isa naman ay nakatuon sa kolektibong epekto ng social media sa lipunan. Yun lamang po at maraming salamat sa pakikinig.